Dahil malapit na ang umuwi si mister mga mare, ito na nga naisipan na nga namin pinturahan yung bahay dahil sobrang dumi na. At dahil matagal-tagal na nga rin akong walang minivlog at ngayon na nga lang ako ulit nakapag voice over mga mare, ito i-update ko nga kayo sa binagyo namin bahay. Nung nakaraan pa nga tong video na to mga mare, nung nag-uulan nga at wala nga makakapigil sa amin dahil dumating nga tong kuya ko at bumili nga ako ng pintura dahil naisipan na nga namin palitan yung pintura ng bahay namin.
Hay.
Hindi ko kasi masyadong bet yung kulay ng bahay na to mga mare nung bagong lipat nga kami dahil pure white nga siya.
Amin.
Diyos ko, ang bilis-bilis nga lang niyan dumihan. Hindi rin maiiwasan dahil nga may toddler ako mga mare, hindi ko na nga alam, minsan sinusulatan din nga niya ng lapis yan, kaya naisipan na nga namin kulayan ng ganito.
At hindi
Sabi nga ni kuya ko mga mare, magbabakasyon nga raw siya ng 1 week, kaya nga umuwi siya dito galing nga Laguna para nga mapinturahan tong bahay namin kaysa kumuha pa ako ng iba magtatrabaho ay siya na lang daw.
sabi
Kung hindi nyo nga naitatanong mga mare, Diyos ko, nagtrabaho nga siya sa abroad ng 5 years, kaya ito ina-apply na lang talaga niya dito sa Pinas yung mga natutunan niya doon.
kung
Alam niyo naman yung mga presyo ng labor ngayon mga mare, yung mga nagpipintura, kung kukuha pa nga ako ng ibang tao ay Diyos ko, mamamahalan pa nga ako, kaya kuya ko na nga lang yung gagawa.
alam
Alam niyo mga mare, kahit seaman's wife nga ako at nakakatanggap ng allotment at nagtatrabaho nga ako, ay Diyos ko, nagtitipid talaga ako dahil practical na nga ngayon, hindi na kailangan ng magastos at bonggang-bonggang labor, ganun. Tignan niyo naman mga mare, mag 1 year pa lang kami dito pero yung mga pader namin ay sobrang nangingitim na nga, kaya naisipan na nga namin palitan ng ibang kulay. Pero mga mare, a day before, nag-apply na nga ng skim coat or masilya yung kuya ko dyan, kaya inis-isan muna namin bago pinturahan para pantay-pantay at matanggal nga yung mga dumi-dumi, ganun.
Siyempre
Gusto ko kasi mga mare, pagdating nga ni mister ay malinis na nga yung mga pader, lalo-lalo na yung bahay.
gusto
Gusto ko nga yung medyo aesthetic siya, ayoko ng sobrang puting-puti dahil madali nga ang madumihan. Sa mga magtatanong naman mga mare kung ano nga ang kulay yung ginagamit namin dito sa pader namin, in order ko na nga lang to sa online.
sa
Davies Paint nga to na semi-gloss na winter morning nga yung kulay, ganun. Kung makikita nyo nga mga mare, medyo light cream siya na ibang-iba talaga yung kulay niya sa white. Diyos ko, natakpan talaga yung mga dumi-dumi. Medyo magulo nga lang at matrabaho sa bahay mga mare at makalat, pero okay lang yan dahil after nga magpintura, ay Diyos ko, masasatisfy naman kayo sa mga napili niyong kulay.
medyo
Bukod nga sa pagpipintura mga mare, inuna ko na nga itong uulamin namin dahil alas 11 na nga ng umaga dyan ay hindi pa nga kami kumakain.
ay
Nagluto nga lang ako ng kalderetang manok mga mare, nilagyan ko na nga rin ng paa.
nagluto
Ay Diyos ko, sobrang sarap talaga niya, lalo na lagyan mo ng sili, ganun. Dahil panggabi nga ako mga mare, hindi nga talaga ako kumain, nagkape lang ako magdamag, ay Diyos ko, kaya nga yan, gutom na gutom ako.
pagpasensya
Pasensya nyo na nga ako, medyo makalat pa yung bahay natin, ay Diyos ko, ganyan talaga pag nagpapatrabaho ka sa bahay.
na
Narealize ko nga mga mare na bilang isang independent woman at isang seaman's wife, ay Diyos ko, hindi mo talaga lahat makukuha dahil Diyos ko, ikaw talaga ang gagawa pag wala si mister, ganun. Marami nga nagtatanong sa akin mga mare kung paano ko nga minamanage yung oras ko dahil nagtatrabaho ko sa gabi, nanay sa umaga, minsan nagkakasakit pa, ganun.
marami
Minsan napapaisip na nga rin ako mga mare kung paano ko nga ito nagagawa, kung may sleeping pattern yung iba, ako wala na akong sleeping pattern na iniisip.
minsan
Basta pag nasandal ako, gusto ko matulog, matutulog talaga ako, ganun. Chares. Napapagod din ako mga mare, mukha lang talaga akong Amazona dahil malaki nga yung katawan ko, pero Diyos ko, minsan hindi ko na nga rin kinakaya. Pero wala nga akong magagawa mga mare dahil strong independent woman nga yung pinaglalaban ko.
pero
Magrereklamo pa ba ako pag ganito? Chares.
So yun na nga mga mare, dahil nga may pasok pa ako mamaya dyan, ay tinapos na nga namin yung first coating at sa susunod na nga lang namin tatapusin yung pang second coating. Yun lang muna for today's video. Maraming salamat sa panonood.